So ito na nga amiga, i-flex ko lang to ang aming bahay. Ay, hindi pala. <laughs> Tulay pala. Kasi kung bahay ay mamimiss ko lang. Ibig kong sabihin, ihahatid na ako ng aking partner papunta sa airport. So ito na nga guys, habang papunta na kami, ito, nadaanan namin tong ah, limang tricycle na to. Akala ko nagra-rides eh. Tawang-tawa nga ako eh. Kasi sabi ni partner, hindi yan nagra-rides. Wala lang talagang laman niya na pasahero. Alam mo yung napalitan yung lungkot ko agad, yung nakita ko tong mga tricycle na to. Ganon talaga mga amiga, ano, kung ano yung nakikita mo ngayon, i-appreciate mo na lang. Dahil kung iisipin mo lagi yung hindi mo nakikita, yung nasa utak mo lang na mga nakakalungkot na bagay, ay nako, matatalo ka talaga sa buhay. Katulad nito, oh, from Tubigon to Catigbian itong daan na to. Ang lawak at ang haba pala ng pagka-straight ng daan papuntang Catigbian, Bohol. Kung dito lang ako nakatira, ay nako, magja-jogging ako dito araw-araw. So ito na nga, nalampasan na namin ang Catigbian, Balilihan, at andito na kami ngayon sa Corella, Bohol. At huminto kami dahil may ka-meet up lang naman yung partner ko dahil may binili siya para sa clutch ng motor niya. Para to sa racing bike niya ay S T underbone pala. <laughs> Yaan na kasi mahilig talaga sa racing at motor. At after one hour, narating na talaga namin yung Tagbilaran City. Ito, nagutom na kaya kumain. At dito kami kumain sa Chowking, chicken lariat at halo-halo lang. Ay naku, busog na busog ka na. At after that, sumakay na kami ng escalator. <laughs> Wala to sa bundok mga amiga. Kaya flex ko lang to ng konti. Han. Dito kasi kami ngayon sa I C M Mall. At matatagpuan nyo to sa Dao Tagbilaran City, Bohol. At dahil ngayon ay hindi na talaga mapigilan ang oras, ito, narating na namin yung highway papuntang airport. Alam mo yung pagpasok pa lang sa highway na to na gusto kong maging emosyonal dahil ito na airport na, nako na lang. Pero nawala agad kasi sobrang lawak pala ng daan dito. Napakalinis. Ang ganda tignan, promise, sarap sa feelings. At ito na naman ako, kung dito lang ako nakatira, magja-jogging talaga ako dito araw-araw. Char! <laughs> Yan yun na ako guys. Gusto ko lang naman pumayat at maging healthy para sa trabaho. At ito na nga mga amiga, papasok na kami dito sa gate ng airport. At alam mo yung feelings ko nito, kumakaba yung dibdib ko kaya nagmi-mix na yung emotion ko nito mga amiga. Pero sigurado ako na alam nyo kung ano yung feelings ko ngayon kasi hindi naman talaga madali lumisan o lisanin yung lugar mo. Alam mo yung kailangan mo lang lumunok ng laway mo para hindi yan lalabas sa mga mata mo. At kapag kasi lumabas yung tubig sa mga mata mo, parang manghihina ka eh, at hindi natin kailangan yan sa mga sitwasyon na ganito. Kailangan kasi buo talaga yung loob natin pag ganito na. At by the way mga biga, ito pala ang entrance ng departure area dito sa Panglao Airport. Kaya ito, bababa na ako at hahanap lang si partner ng kaparkingan niya. Ipapark lang niya yung motor ni Gaygay. Nanghiram lang talaga kami ng motor ngayon kasi sira yung motor ko.
At yung motor naman ni partner eh, hindi pa nakarehistro kaya manghiram na lang kami dahil nakarehistro tong motor ni Gaygay sa taong ito.
Na
At habang hinihintay ko si partner, tinitingnan ko naman yung sarili ko sa camera at yung mga ibang pasahero pa.
to.
Medyo madami-dami rin kami ngayon ha.
For
Remembrance lang naman ito. Ganun naman talaga tayong mga Pinoy eh. Hindi lang ng mga Pinoy. Ganun talaga tayong mga tao na kailangan natin i-flex yung mga bagay-bagay bago tayo aalis o ano yung mga special moment na nangyayari sa buhay.
buhay.
Special talaga ito para sa akin dahil itong partner ko, kahit sinabi ko na pwede ka nang umuwi, eh ito gusto pa niya ako makita na pumasok sa entrance talaga mismo ng departure.
Eh,
Hinayaan ko na kasi sabi niya hindi pa raw siya nakasakay ng airplane, eh kahit sa departure entrance lang. <laughs> Pwede na raw.
Asa ka, sir?
Agbag no kay mo adto ko Manila lagi kahit na aron alas kwatro.
<laughs> Alas Natra. Mm.
Masag pa jud ko dito dunay day parking fee din mo mo man kay kwarta.
Natawa talaga ako kay partner kasi sabi niya wala daw siyang pambayad sa parking lot. <laughs> Binigay niya kasi sa akin lahat-lahat ng pera niya. Ganun siya ka-supportive talaga sa akin. So ito na nga, pauwi na si partner at ako ay papasok na ako sa entrance.
So,
At ngayon may dala akong pampasalubong na kalamay. Dili kasi namin yan dito sa Bohol, pero bawal na bawal sa hand carry kaya naipa-check-in ko na.
na
Ngayon hinanap ko ang gate seven, doon kasi ang gate ng Philippine Airlines. Nasa second floor pala ito.
at
At pagdating ko sa plane, picture-picture para remembrance ba. At yun lang, wala ako sa window side. Nasa gitna talaga ako. Naku na lang. Hindi ko makita yung mga clouds, paano lumilipad. Ay, kami pala yung lumilipad nito.
nap
Napakaganda kasi para sa akin ha, kung nasa window ka. Kasi nakikita mo yung mga clouds. Sobrang ganda nila mga amiga. At habang nagbibiyahe ka, sobrang dami mong maiisip. Parang maiisip mo na lahat. Pati yung mga utang. <laughs> Pero kahit nasa gitna ako mga amiga, ayan, di ko na malayan, umilaw bigla yung exit. Ayun na, ibig sabihin nun, narating na namin ang Manila. Ang laki ng pasalamat ko sa Panginoon, safe talaga kaming nakarating. At alam niyo mga amiga, sobrang ganda talaga ng biyahe namin, wala talagang delay.
at
At ito na nga, inabangan ko na yung pina-check-in ko na kalamay. Ito na, kukunin ko na dahil nakikita ko na. <laughs> At yan lang mga amiga, sa ulitin. Bye!